Right, hey guys. Right now, nandito kami sa Condo Villas sa Baguio City. And ito yung place ng pinsan namin, si Pastor Jaire. At meron silang kwan dito. Ayun yung mga bahay. Oh, ayun. Oh, pang rich. <laughs> Okay, meron silang park dito. At bibisitahin namin ni Kuya Orleon kasi matagal na kaming hindi nakakita ng park. Hindi naman ganun kalaki yung park nila rito, but bagong pintura daw sabi ni Pastor Jaire.
Oo.
Dadalawin namin at susubukan naming maglaro konti ni Kuya Orly. So guys,
Para ma-enjoy ulit namin yung pagiging bata namin.
okay, mga isip bata lang talaga kami. <laughs> Okay, sige, punta tayo doon. Right, so ito yung lugar guys. Ayun, no? Para tayo nasa ibang bansa dito, no? Ang ganda.
Oo. Ganda nga eh.
Ito na yung park.
Dito kami ngayon pupunta.
Yan, so may... Anong pangalan yan? May duyan, may slide, may siso, tsaka may lambit. <laughs> Ano bang tawag dyan? Unggoy-unggoy. <laughs> Yan ang gusto ko yung try eh. Susubukan natin. Ay, sige. Yan. So guys, susubukan namin yung mga
Maglambitin kung kaya namin.
<laughs> lambit. Kaya natin buhatin yung sarili natin.
Hindi ko nga alam kung kaya natin.
Okay, sige. Wala tayong taga-video ngayon eh. Muna ka, bibidyohan kita, tapos video mo na lang.
Ah, sige, sige.
Alright, sige. Muna si Kuya Orly.
Saan ang mag-umpisa?
Natin. Kahit saan. <laughs> Sige, tignan natin. <laughs> Dapat may tunog, kuya.
Ha?
Oh, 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 oh.
Ang bigat! Ay, parang ang hirap. Dapat nakaharap ko. Hindi na kaya. Hindi ko na kaya. Ang hirap. Ano ba to?
<laughs> Kaya ba?
Grabe. Hindi ko kaya buhatin sarili ko.
<laughs>
Ang bigat. Ay, ikaw naman. Ayan guys, master naman po ang susunod na aakyat.
So ako naman, tignan natin. Hindi ko talaga kaya buhatin yung sarili ko.
Subukan mo.
Ako nga rin eh. Sige nga, kaya mo yan. Buti nga, kinakaya mo pa, oo. Sige. Kaya mo yan. Eh. Hindi <laughs> Yun guys.
Alright guys, hindi kami <laughs> makabuhat, Kuya Orly.
Ang sakit sa kamay.
Masakit sa kamay tsaka sa kamay tsaka sa braso.
Sa ano? Oo.
Hindi ko talaga kayang buhatin yung sarili ko.
Ako nga, sa sobrang gaan ko, akala ko kaya ko sarili ko, pero hindi pala.
<laughs> Nagmamagaling lang tayo.
Oo. Akala mo lang yun madali, pero mahirap pala.
Okay. Susubukan naman namin magsiso ngayon. Ayun yung siso.
Yes.
Kaya lang dadalawa nga kami. Hahanapan namin kung saan namin papatay camera. Wait lang ha.
Okay.
So yun guys, magsisiso naman kami. Tara.
Sarap pala magiging buhay bata. Wala. Naglalaro. Naglalaro. Baka itapon ako eh. Wala eh. Mabigat kasi ako eh.
Hindi kami proportion ni Kuya Orly. <laughs> Mas mabigat talaga ako.
Grabe. Mas mabigat. Muntik na akong itapon, buti na nakahawak ako.
Okay guys, so ito naman.
Ano ba itong tawag dito?
<laughs> Slide.
Slide.
Hindi kami pwede sa may siso.
Mm.
Hindi kami <laughs> magkasing bigat. <laughs> Tumuturid si Kuya Orly.
Grabe.
Susubukan naman namin ngayon tong slide.
Slide.
Okay, yan, yan. <laughs> Mauna si Kuya Orly.
Okay.
<laughs> Wait lang. Isa pa, isa pa, isa pa.
Grabe. Guys, panoorin niyo ako kung paano ako mag-slide.
Taas kamay. Taas kamay.
Guys, ako naman.
<laughs> Oo. Sige. <laughs> Dudulas ka kaya dyan? <laughs> Okay. <laughs> Isa pa. Dito, dito. Sa ano? Sa harapan naman. Yan. Tapos magamay po ah. Yung para yung sinasabi mong free ka, free. I'm free. Yeah! <laughs> Para masisira sa atin yung ano ah.
Parang magigibas.
Kabila, kabila. Side naman. Side. So, yan guys. Sige. Woo! <laughs> Bakit ang lakas ng ano para masisira?
Huh? Mabigat ko yata, lumalagpak.
<laughs> Mag-swing naman tayo. Ay, swing tayo. So guys, sa swing naman kami. Ilagay latag lang natin dito yung ano.
Okay guys, so magduduyan naman kami. Saka, dito ako. Kita ka dyan sa camera.
Oo, oh, kita ko dito.
Tignan natin.
Woo! Medyo lakas natin.
Lakasan natin.
Parang matatakot ako.
Natatakot?
Wow! Woo! Parang nakakatakot ako masyado ng mataas.
Ay, taas naman naman. Alam mo yung palakas mo doon?
Ah, ayoko pa. Baka...
Hindi, ganun lang. Sabayan mo lang ko.
Ayoko.
Wow! Masyado ka mataas.
Ang baba mo eh. Natakot ako sa taas eh.
Parang nagliligaw ng feeling eh.
Grabe. Oh, joy.
Tapos nawasa ko.
Ako guys ng Mr. Lonely. Lonely, I Mr. Lonely, I have nobody. Di ko na alam susunod. <laughs> Oh, Mr. Lonely. <laughs>
So, yun guys, at <laughs> subukan naming maging bata ulit ni Kuya Orly kahit sa konting panahon lang.
Grabe, no?
Nakakamiss, grabe.
Maging kahit sa ano, no? Yung, alam mo yung pakiramdam ng buhay bata.
Hindi kasi, pag yung bata, wala kasing ganong iniintindi, ano?
Oo, totoo.
Kwan lang, parang kung ano lang yung nandyan, tapos laro, walang masyadong mabigat na iniisip, ano? <laughs> Kaya nakaka-enjoy.
Kaya, alam nyo guys, kung kayo man nanonood naman, kung kayo ay nanonood, mas maiging i-enjoy nyo yung sarili nyo. Kasi hindi, ay, anong tawag doon? Hindi sa lahat ng oras ay palagi kang bata. Di mo alam,
<laughs> Teka, ilan taong ka na ba? 35 ka na yata eh.
hindi.
<laughs>
Imagine mo, dati, parang ano lang ako dati, 12 years old, ngayon 28 years old na ako.
Oh, 28 ka na?
Oo.
Oh, matanda ka pala sa akin ng mga 5 years.
Diba?
23 pa lang ako eh.
Uwe, pabibi ka naman.
<laughs>
Pero totoo yun guys. Habang bata pa, enjoy yung sarili nyo. Kasi, tawag dito? Mabilis lang ano eh. Ang bilis ng panahon. Bilis ng panahon. Hindi mo na ma-enjoy yung mga ganitong bagay. Parang inimagine ko tuloy, parang habang sumasakay ako dito sa swing, parang bata ulit ako eh. Nasubukan ko ulit maging bata.
Oo, isip bata lang talaga ako. <laughs>
Kaya, yun.
Okay guys, may mga <laughs> dumating dito kasama namin, naglalaro din. Ayun sila. <laughs> Nagsiso kami ni Kuya Orly, hindi kami pantay eh. Bumababa ako. Okay guys, so tatapusin na sana namin ni <laughs> Kuya Orly yung video namin. Kaya lang may mga dumating na mga bata, ayan sila.
Oo, pero, ayan. <laughs>
<laughs> Mga nakikilaro. <laughs>
Yan guys.
Okay guys, doon na namin tatapusin yung video namin.
Yung ano. <laughs>
<laughs> Sa susunod ulit. Bye-bye! <laughs> Subscribe pala kayo sa
G3 TV.
G3 TV.
Yes.
Right! Bye!